Po ang aming JNR Transient House. Ito po ang pinaka entrance. Papasok po tayo, bukas ng gate. Makikita niyo po yung aking mga cactus. Yan, pinagbibili ko po ito. <laughs> Sa mga gusto po mag-avail, andito po ang rubber tree
Ang bilis eh.
and ang mga lucky plant. Yung mga halaman ko dito sa side. At dito po. Yan, ito po ang bubungad sa inyo pagpasok sa aming JNR Transient House. Yan. Meron pong welcome. Yan. Yan. Dito po, sa side na ito, may mga mulberry and dragon fruit. Then, may mga rubber tree din po dyan. So, ito po yung pinaka-terrace niya. Meron po tayo ditong kalamyas. Kasi swerte po daw ang may kalamyas sa unahan ng bahay.
Unahan.
Kaya nagtanim po kami. Tsaka doon po sa likod. Yun. Nasunod po tayo sa erihiya. Then, eto na po. Aakyat na po tayo. May mga step po dito. Yan. Tapos, meron pong puno ng avocado dito. At makikita nyo po yung welcome to my garden. Just a tiny bit of heaven. Yan. Then, may mga puso-puso po din dyan. May upuan. Sa mga gusto pong mag-date dito, pwede din po. Open po kami. Akit na po tayo. Yan po ang ating step. Yan. Pagpasok po natin, merong isang yan. Improvise lang po ito, ginawa namin. Then, <coughs> sorry po. <coughs> Ay, naku po. Meron po ako diyang dalawang paso na malaki. Wala pa po laman yan. Tapos, dito po sa improvise din po itong nilagay namin dito. Naglagay po ako ng decorations. Since malapit na po ang Christmas, naglagay po tayo ng Christmas decorations. Then, dahil mahilig po ako sa halaman, I'm a certified plantita. Inilagay ko po ito. Yan. Beautiful cactus. Yan po. Yan po ang bubungad sa inyo.
Meron din po tayong wall lamp dito. Dalawa po yan. Tatlong kulay po ito. May tatlong kulay po. May warm, may puti. Hindi ko pa po natatry eh, pero tatlo po ito. Yan. Hindi pa po tapos siya. Wala pa pong kulay. Wala pang pintura. Wala pa rin pong pinto. Pero atin po lalagyan. Pagpasok po, yan. Makikita nyo, wala pa pong laman. Since dinidevelop pa po namin. At meron po dito, kung gusto nyo manalamin, yan. May salamin po. Meron po namang radyo dito. Kung gusto nyo makinig, malakas po ang signal. Yan. May kama na po kami dito, kaya lang bibili pa po kami ng frame. Yan, marami pa po kami pansabit, hindi pa po namin naikakabit. Yan po ang kabuuan. Meron pong lamesa kung gusto nyo kumain. Then, dito po sa labas, mag-e-extend po tayo ng parang kitchen. Open kitchen po dito. Yan. Kasi napa-stop lang po. Waiting pa po ng budget. Hindi po mabibigla. So, ito po. Ang kagandahan po dito talagang kung gusto niyo ng tahimik, refreshing, stress-free. Naku po, ito na po ang lugar na hanap nyo. Stress-free. Talagang puro bundok ang makikita nyo. Pero, ano po siya? Daanan na po siya. Sementado na po ang daan. At sa harap po ng aming terrace, yan po, puro mga puno, halaman ang inyong mabubungaran at malalanghap ang malamig na simoy ng hangin tuwing hapon. Yan po. Meron po ako dito mga pang-exercise. Kung gusto po ninyo, marami po ako dito. Yan. Dinala ko na po dito. Yan. Hindi po kasali ang mower. <laughs> Ginagamit po ito sa paglilinis. Yan. So, sa mga naghahanap po ng transient na stress-free, mahilig sa nature, ito na po. Ito na po ang saktong lugar na hinahanap nyo. Sigurado pong mare-refresh kayo. JNR Transient soon po.